Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsisisi na nga na po ngayon si Doc Rivers sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang meron na rin naman nga na po mga bagong re-resback sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dahil nga po sa patuloy na pag-struggle ng Milwaukee Bucks na manalo ngayong season, ay pinapaulan na nga po si Coach Doc Rivers ng iba't ibang mga pambabatikos mula sa mga fans at NBA analyst, kagaya na lamang ni JJ Redick na nagsabi na hindi nga daw po nito inaako ang kanyang pagkakamali sa kanyang bagong kupunan. Alam nga daw po niyang napakahirap para sa isang head coach na mag-take over ng isang team sa kalagitnaan ng season, katulad na lamang ng mga players na nahihirapan na mag-adjust sa kanilang mga bagong team dahil sa trade. Pero ang hindi lamang nga po niya nagugustuhan ngayon ay ang katotohanang parati na lamang nga daw po itong ginagawa na excuse para pagtakpan ang kapabayaan ni Coach Doc Rivers sa kanyang mga sinasalihang kupunan. Yes, hindi man lang nga daw po nito inaako ang kanyang responsibilidad at pagkakamali na ginagawa sa kanyang team lalong-lalo na sa Milwaukee Bucks. Pero mismong si Doc Rivers na rin naman nga po nagbulgar sa harap ng media na bago pa man nga po niya hawakan ang Bucks ay sinabi na nga po niya sa kanilang management na ayaw nga po niya itong gawin, since sigurado nga po na sobra silang mag-struggle ngayong season. Hindi rin naman nga na po biro ang pinapagawa sa kanya ng Bucks na pag-take over at baguhin ang buong sistema ng kanilang team sa kalagitnaan ng season. Kaya maging siya nga na po ay nagsisisi na rin naman sa kanyang naging desisyon sa pagkuha niya sa offer sa kanya ng Milwaukee Bucks. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na rin naman nga na po mga bagong re-resback sa Los Angeles Lakers. Marami na nga po mga katrops na mga fans ng Lakers ang nababahala na sa pagtatamo ng injury ng kanilang mga players bago pa man magsimula ang kanilang game kontra sa Golden State Warriors. Pero ayon na rin naman nga po sa pinakahuling nilabas na balita ngayong araw, kung meron man nga na pong mawawala sa lineup ng Lakers, ay meron na rin naman nga na po silang inaasahang babalik at re-rest back sa kanilang kupunan. At sila nga po ay kinabibilangan nila Max Christie at Cam Reddish na nakalista na nga po bilang questionable at game time decision matapos ang ilang linggong pagre-recover nito sa kanilang mga natamong injury. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Kung sakali man nga na po na maging maganda na ang kalagayan ng dalawang ito bukas ng umaga, ay sigurado nga po na maglalaro na sila laban sa Golden State Warriors.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.